Welcome back sa ating channel, mga kaibigan, at umani ng marami at samot-saring opinion, mga kaibigan, ang vlog ni Attorney Ed Tolentino. Dahil ayon sa kanya, bumagsak ang career ng angas ng Pinas, mga kaibigan. Well, bigyan natin niya ng opinion. Ang uh, opinion din ni Attorney Tolentino. Although Attorney Ed Tolentino is isang batikang sport analyst, mga kaibigan. Hindi pa sumikat si John Riel Casimero, sports analyst na si Attorney Ed Tolentino. Well, sinabi lang naman niya dito, mga kaibigan, na tama ang pagpaparamdam ni Quadro Alas na gusto na niyang bumalik sa M P Promotions, mga kaibigan. At sinabi din ni Attorney Ed Tolentino na nung nagsulo si John Riel, mga kaibigan, is bumaba ang kanyang value. Hindi na siya nakalaban sa championship, mga kaibigan. Although nagkaroon siya ng laban, pero bumaba dahil nagkaroon ng ban sa Japan, di ba? Hindi nakalaban ng uh, title fight, nawala sa kanya ang uh, championship belt, at ngayon walang promoter. So, ayon kay Attorney Ed Tolentino, maganda ang ginawang pagpaparamdam ni Quadro Alas na gusto niyang bumalik sa M P Promotions. Kinall out si Manny Pacquiao. Pero para sa akin, mga kaibigan, personal kong opinion, uh, opinion mga kaibigan, is yung uh, pag-approach ni Quadro Alas is hindi professional. Nagparamdam lang siya sa social media, mga kaibigan. So kung may nag-advise sa kanila na kung anong tamang gawin, puntahan nila personally si Manny Pacquiao. Kausapin ng formal o di kaya'y sumulat, di ba? Formal letter of intent na gustong bumalik sa M P Promotions. Social media ko lang, wala, no? Di ba? Ayon sa interview kay uh, Doctor Otol o kay Kuya Lods, sabi niya, wala, paparamdam lang yon dahil si Otto lang makakatalo kay Monster ng Japan. So hanggang ngayon, mga kaibigan, ang galawan Ito ni Quadro Alas, hindi pa rin professional pagdating sa, alam nyo na, business ng boxing, mga kaibigan. So kung gusto mong bumalik, puntahan mo. Kung pinuntahan nga nila si Chavit Singson, di ba? Ba't di sila pumunta kay Manny Pacquiao personally? Kausapin ng personal, di ba? Hindi kaya uh, sumulat ng formal letter. Ganun lang dapat, mga kaibigan. Hindi pwedeng idaan sa social media, post-post, para mapag-usapan. Ang gagawin. So, see you on our next vlog na lang. Comment down below, mga solid Quadro Alas fans, at saka mga boxing fans. Anong masasabi nyo dito? Bagsak na ba ang karir ni Quadro Alas? Or may pag-asa pang bumalik sa liwanag at tugatog ng boxing ang angas ng Pinas? See you on our next video, mga kaibigan. Bye-bye.